Sa Mactan, may isang mandirigmat pinuno na nagngangalang Lapu-Lapu. Isang araw, dumating ang mga Espanyol sa kanilang baybayin at sa labanan sa Mactan noong fifteen twenty-one, pinamunuan ni Lapu-Lapu ang kanyang mga mandirigma sa labanang magiging sagupaan sa mga mananakop. Sa kabila ng labis na kahinaan, ipinagtanggol ni Lapu-Lapu ang kanyang lupang tinubuan at pinatunayan ang kanyang tapang sa harap ng mga dayuhan. Ang kanyang tagumpay sa paglaban ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang kalayaan at karapatan. Hanggang sa ngayon, ang kanyang pangalan ay patuloy na kinikilala bilang simbolo ng pagmamahal sa bayan at tapang laban sa pang-aapi.